Dumating na ang Panginoon. Kasangkapan ka ba sa pagharang ng katotohanan? Sa mga hindi nakaalam kung ano ba talaga ang paniniwalang ito, ay narito ang paliwanag. Alalahanin na ito ay hindi pagsasalin, kundi pagtanggap lang sa mga katotohanang isinasalaysay noon pa man ng Biblia. Hindi nangangailangan ng interpretasyon sapagkat Biblia ang nagpapaliwanag. Scripture interprets Scripture. Ito ang kabuuan ng mga ginanap ng Panginoong Hesus. Sa panahong iyon, itinaon ng Diyos ang katuparan ng lahat ng mga pangakong inilalahad ng kasulatan, mula sa pagbabayad ng kanyang dugo para sa kasalanan ng mga tao. Ang katuparang hinihingi ng mga batas bilang kabayaran sa kasalanan, sapagkat sa henerasyong iyon, dapat nga na maganap lahat, kaya't tinawag iyong election of grace or God's gracious choice ng Romans eleven five sa Biblia. Ito rin ang mystery na ipinakita ng Diyos sa kanila na hindi inilaan sa ibang henerasyon kundi sa kanila. Bagamat hindi sila karapat-dapat na tumanggap ng biyaya ng Diyos, ay pinili sila sa kanilang panahon na maging bahagi bilang kasangkapan ng Diyos para sa pagbabago. Ito ay ang New Covenant in Christ na nagsimulang ipatupad noon at nanatili na nga para sa habang panahon. Gayon din ang katuparan ng hula ni Daniel nang itinakda ng Diyos ang kaharian ng Roma na ikaapat sa kaharian sa hula ni Daniel bilang tagapagdala ng pangakong paghihiganti at paghuhukom na binabanggit sa Romans thirteen four. Ito ay para sa lahat ng kasamaang ginawa ng Israel. Ito rin ang tinutukoy ng Luke twenty-one twenty-two, ang Siege of Jerusalem na naganap noong A D seventy. Dito rin nga natupad ang sinabi ni Jesus na pagkasira ng templo na siyang simbolo ng Old Covenant Law.
Matthew twenty-four verse two. Do you not see all these things? Truly I say to you, not one stone here will be left upon another, which will not be torn down.
Kaya nang tanungin si Jesus ng mga apostol kung kailan lahat ng ito mangyayari, sinagot sila ng Panginoon ng ganito.
Truly I say to you, this generation will not pass away until all these things take place.
Katotohanang tapat ang Panginoong Hesus sa kanyang mga isinasagot sa kanila. Bagamat hindi sa katiyakan ng oras, ay sinabi sa kanila na ang lahat ng mga nasusulat ay matatapos sa henerasyong iyon.
Ngunit bago ang mga iyon ay nagbigay siya ng mga senyales at babala na magaganap bago ang katapusan. Hindi nga ito katapusan ng mundo, kundi katapusan ng Old Covenant Age na bumihag sa kanila at nagpakita ng kanilang mga kasalanan. Ito ang kanyang binanggit na heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Kaya sa sinabi niyang heaven and earth will pass away, ito nga ang Old Covenant Age na alam nilang matatapos, kaya sinabing will pass away. At sa sinabi naman niyang but my words, ito naman ang kanyang New Covenant, kung kaya't will not pass away, sapagkat mananatili nga magpakailanman. Naunawaan ito ng mga apostol, kaya nga ganito ang tanong nila sa kanya.
Tell us, when will these things happen, and what will be the sign of your coming and of the end of the age?
Ito nga ang itinanong nilang mga senyales para sa paparating na paghuhukom ni Jesus sa Jerusalem.
What will be the sign of your coming?
Gayon rin sa tanong kung kailan ang end of the age, ay tanong nga kung kailan ang pagtatapos ng Old Covenant Age upang mapalitan ng bago. Sapagkat alam nila na ang pagkasira ng templo na binabanggit ni Jesus ay ang katapusan rin ng mga batas ni Moses, kaya end of the age. Walang kalituhan sa kanila sapagkat malinaw ang lahat ng pangangaral ni Jesus. Ang pangakong katuparan ng lahat ng kasulatan ay magaganap sa kanilang panahon. At alam na nga nila ito. Isa nga sa babala sa kanila ni Jesus ay ito.
But whenever they persecute you in one city, flee to the next. For truly I say to you, you will not finish going through the cities of Israel until the Son of Man comes. Matthew ten verse twenty-three.
Ito ang katiyakang alam nila sapagkat inihanda na nga sila ng Panginoong Jesus sa lahat ng mangyayari sa panahong iyon. Sapagkat hindi nga maipapakilala ang bagong kasunduan na magbibigay ng pagkakataon sa tao upang maligtas kung hindi dahil kay Jesus. Kaya tama ang sinabi ng sulat sa Acts four twelve.
And there is salvation in no one else, for there is no other name under heaven that has been given among men by which we must be saved.
Sapagkat sa pamamagitan ni Jesus, tinupad lahat ng mga nasusulat. Katunayan ang sinabi niya.
Do not think that I came to abolish the law or the prophets. I did not come to abolish but to fulfill. For truly I say to you, until heaven and earth pass away, not the smallest letter or stroke shall pass from the law until all is accomplished. Matthew five verse seventeen to eighteen.
Sinabi niya na bago matapos at mapalitan ang Old Covenant Law, ay kailangan muna niyang ipatupad at ganapin lahat ng mga sinasabi ng kautusan nang walang maiiwan kahit isang maliit na letra. Sinabi nga niya ang ganito.
Ako'y naparito, hindi upang sirain ang kautusan o ang mga propeta, kundi upang ganapin. At papaano nga bang ginanap lahat ng Panginoon ang nasa kautusan? Hindi ba't kautusan ang pag-aalay ng dugo para sa kasalanan na tinupad ni Jesus sa pag-aalay ng kanyang buhay? Hindi ba't kautusan ni Moses ang pagsingil sa lahat ng mga nagkakasala? Hindi nga ba't kamatayan rin ang kabayaran sa kasalanan ng pagpatay? Katunayang lahat ng ito ay ginanap rin ng Diyos nang singilin silang lahat sa kanilang mga kasalanan.
So that upon you may fall the guilt of all the righteous blood shed on earth, from the blood of righteous Abel to the blood of Zechariah, the son of Berechiah, whom you murdered between the temple and the altar. Truly I say to you, all these things will come upon this generation. Matthew twenty-three, verse thirty-five to thirty-six. Because these are days of vengeance, so that all things which are written will be fulfilled. Luke twenty-one, verse twenty-two.
Walang naiwang pangako. Naganap lahat noong A D seventy. Para sa tinatamasa nating kalayaan, magpasa hanggang ngayon, ang New Covenant in Christ, ang ating kakayanan na makagawa ng kabutihang ikaliligtas. Ito ang inihanda ng Diyos noong una pa man upang lakaran ng tao. Patunay na sinunod nila noon kung kaya't nagkamit sila ng kaligtasan. Sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Katunayang hindi lang ang pagkakakilala sa Panginoon ang nakapagliligtas sa tao, kundi ang pagsunod sa Kanya na siya ring paggawa ng kabutihan sa kapwa. Sapagkat ito nga ang kalooban ng Ama, kaya't sinabi ni Jesus ang ganito, Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Ganito rin ang ipinagbili ni Paul sa kanila. Kaya nga mga minamahal ko, kung papaano ang inyong laging pagsunod, na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkakaligtas na may takot at panginginig. Sapagkat ang takot sa Diyos ay paglayo sa kasalanan, at ang pagsunod sa Panginoon ay paggawa ng kabutihan sa kapwa na kanyang iniutos. Sapagkat ang mga ito ay katwiran ng kanyang New Covenant, ang kalayaang makagawa ng kabutihan upang makabilang sa kanyang kaharian. Wala nang pagkakaiba at pagtatangi, Hudyo man o Hentil, basta't gumagawa ng kalooban ng Diyos, siya na nga ang Israel ng Diyos.
Galatians six, verse fifteen to sixteen. Neither circumcision nor uncircumcision means anything. What counts is the new creation. Peace and mercy to all who follow this rule, to the Israel of God.
Dumating na nga ang Panginoon, mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas. Hindi sa katawan, kundi sa kapangyarihan ng kanyang paghuhukom at paglalatag ng bagong kasunduan. Ito ang pag-asang tinatamasa ng mga sumusunod sa Kanya. Kampihan mo sana, kapatid, ang salita ng Diyos higit kanino paman. Kung ating sasaliksikin gamit ang Biblia sa wastong paraan, nakasisiguro tayo na dadalhin tayo ng Diyos sa katotohanan. Gayun rin kung kamalian, ay nakatitiyak tayong ipakikita rin sa atin ito ng Biblia. Dahil sa paniniwala na kapag kaiba ang aral sa sinasamahang simbahan, ay tinuturing na kasi itong mali. Paano kung ang ating hinaharang ay ang katotohanan palang galing sa Diyos? Huwag sanang mangyari sa atin ang ganito. Kaya't ang hamon sa atin ay saliksikin muna ang buong katotohanan ng Biblia sa makadiyos na paraan at gamitin ang buong katapatan ang paraan ng hermeneutics. At higit sa lahat, mahalaga na walang sino mang dapat kampihan kundi ang salita ng Panginoon. Dahil sa marami na ring taon ng araw-araw na pagbabasa at pagsasaliksik bago pa dumating ang pandemic, ako at ang buo kong pamilya ay dumating sa mga paniniwalang ito, na kahit kakaiba sa aming kinamulatang aral ay buong pagtitiwala naming tinanggap, sapagkat galing ang lahat sa puro at payak na katotohanan ng salita ng Diyos at hindi lang galing sa mga mangangaral. Sa katunayan, dahil sa pagsasaliksik sa Biblia ay una kong naunawaan ito at nalaman, kahit hindi ko pa alam ang preterism. Sa isang pagkakataon habang ako ay nagbabasa ng aklat ng Matthew, may mga talata na ng aking mabasa ay nagbigay sa akin ng malalim na kaisipan. Isa nga rito ang nasa Matthew ten twenty-three.
But whenever they persecute you in one city, flee to the next. For truly I say to you, you will not finish going through the cities of Israel until the Son of Man comes.
Ako ay kinilabutan sa aking nabasa sapagkat naunawaan ko ang tinutukoy ng Panginoong Hesus, na siya nga ay magbabalik rin sa panahong iyon. At ito nga ay mararanasan pa ng ilan sa kanyang mga kausap noon. Unang nakaramdam ako ng takot at nginig sa aking sarili, sapagkat kung nangyari na nga ito, eh baka naiwan na tayo. Umiral kasi ang paniniwala ko sa rapture, na noon din ay napatunayan kong mali sapagkat wala sa konteksto ng Biblia. Ang salita ng Diyos ang nagtulak sa akin upang ako ay sumunod sa kung saan man ako dalhin ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Buong pagtitiwala ko kasing kinampihan ng Diyos.
Noon na nga nagsimula ang aking metikulosong pagsasaliksik, lalo na't marami pa akong nabasa na tumutugma sa lahat ng sinabi ng Panginoong Hesus tungkol sa kanyang pagbabalik na siya palang kanyang paghuhukom. Ito ang sinabi sa Matthew sixteen twenty-eight.
Truly I say to you, there are some of those who are standing here who will not taste death until they see the Son of Man coming in his kingdom.
Gayon rin ang sinabi sa Matthew twenty-four thirty-two to thirty-four.
Now learn the parable from the fig tree. When its branch has already become tender and puts forth its leaves, you know that summer is near. So you too, when you see all these things, recognize that he is near, right at the door. Truly I say to you, this generation will not pass away until all these things take place.
Napatunayan ko sa aking sarili na ang buong Biblia ay nakasentro sa mga pangakong ito ng Diyos. At madali itong makikita kung ating uunawain at tatanggapin na ang Israel kasama ang mga Hentil sa panahong iyon ang mga tunay na sinusulatan. Kaya't makatwiran lang na sila rin sa kanilang panahon ang dapat na tumanggap ng mga pangako. At hindi tayo sa libu-libong taon pa ng kanilang hinaharap sapagkat wala nang nabubuhay sa kanila ngayon. Habang lumalaon ay lalong tumitibay ang mga katotohanang ipinakikita ng Biblia, sapagkat walang tigil ang paglantad ng mga katotohanan na nagpapatunay sa mga ginanap na ng Diyos. Hindi aksidente na nakikita lang, kundi Biblia mismo ang nagdadala at nagtuturo sa mga pagkakaugnay-ugnay ng mga liham. Tunay na kapangyarihan lang ng salita ng Diyos ang makagagawa at makapagtuturo nito. Minsan ay may kapatid na nagsabi sa akin ng ganito, "Yang pinaniniwalaan mo, preterist view yan." Kaya nang sabihin ito ng kapatid na ang tinutukoy ko ay ang paniniwala ng preterist, nagulat ako sa kanya sapagkat hindi niya binigyan ng pansin ang mga katotohanang binabanggit ko sa Biblia. At sa halip na mapag-usapan namin ang salita ng Diyos upang matuklas namin ang katotohanan, ay mas pinahalagahan niya ang titulo ng aking paniniwala. Sapagkat salungat nga ito sa kanyang pinaniniwalaan na dispensational premillennialism o futurist view na dati ko ring pinanghawakan sa matagal na panahon. Ako man ay dalhin ng Panginoon sa paniniwalang ito, hindi ko gusto na tawagin ang aking sarili sa ganitong pangalan, sapagkat ito nga ay gawa-gawa rin ng tao upang ipakilala ang kanilang kaibahan. Sa katunayan ay maraming preterist ang may daladalang paniniwala rin na wala sa Biblia, kaya't hindi rin ako sang-ayon. Kapag wala nga kasi sa Biblia ay wala nga.
Nakakalungkot na sa ating pagiging Kristiyano ay nagsanga-sanga ang marami at iba't ibang paniniwala na kanila ring binibigyang pangalan. Nagdudulot ng mga pagkampi-kampi sapagkat sobrang pinanghahawakan nila ito. Na sa kahit magkakapatid ay nagtatalo, mapatunayan lang na ang sa kanila ang tama. Sa katunayan ay sinabihan rin ako ng isa pang kapatid ng ganito. Maaari bang mali ang buo nating simbahan at ikaw lang ang nag-iisang tama? Maaaring dahil sa akin lang niya narinig ang ganoong paniniwala, kaya niya nasabi sa akin yon. Ni hindi man lang siya nagyayang suriin namin ang mga binabanggit kong talata, sapagkat sumang-ayon na nga siya sa mas nakararami. Matapos ng mga ito, ay naging malamig na sa akin ang ilang mga kapatid, hanggang sa ako ay pagbawalan ng magbanggit ng tungkol rito tuwing kami ay mag-aaral ng pandoktrinang simbahan. Marahil ay inakala nila na ako ay nakapagbibigay kalituhan lang. Inaamin kong nasaktan ako noon at tila naawa ako sa aking sarili. Dahil rito ay nakapagbitaw rin ako ng mga sumbat na nakasakit rin sa iba. Nakalimutan ko ang tunay kong layunin na hindi para patunayan ang aking sarili, kundi upang ibahagi ang katotohanang natagpuan ko mula sa salita ng Diyos. Salamat sa Diyos at ibinangon niya ako mula sa ganitong kamalian. Sinabi kong kamalian sapagkat hindi ko sinasadyang makasakit ng kapatid. At naniniwala ako na gayon din sila sa akin. Dahilan sa mga ito, minabuti ko ang magbitiw sa grupo kahit ako ay may katungkulan rin bilang leader ng isang grupo. Sapagkat hindi nga makabubuti kung patuloy akong magbabanggit ng aking paniniwala, gayong ako ay pinagbawalan na. Hindi naging madali ang tanggapin lahat ng pagbabago, sapagkat kahit noong una ay nakapaninindig balahibo ang pagtanggap sa unti-unti naming natutuklasang katotohanan mula sa Biblia. Ngunit kailangang magpasakop sa Diyos, hindi dahil sa sariling katalinuhan, kundi sa kapangyarihan ng salita ng Diyos na kanyang ipinasulat sa mga lingkod at apostol. Kapangyarihan ng kanyang salita na tumatagos at humihiwa sa kahit pinakamatigas na puso ng tao. Inihanda ko na ang aking sarili at ang aking pamilya sa pagdating ng panahong iyon na kami ay mapipilitang mapahiwalay. Masakit man sa amin ang desisyong iyon, niyakap pa rin namin ang aming kalayaan para sa paghahanap ng kalooban ng Diyos. Walang pagsisisi sapagkat tunay na mabuti ang Diyos sa kanyang pagtanggap sa amin, sa kanyang kaharian na pinagsisikapan naming manatili sa pamamagitan ng aming pagtanggap at pagsunod sa New Covenant ng Panginoong Hesus, na mahigit dalawang libong taon na ng kanyang ganapin.
Hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy ang aming pag-aaral at mapatutunayan kung hindi kami binibigo ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Sapagkat tulad siya sa sikat ng araw na maaasahang darating tuwing umaga at hindi magsasawa sa pagbibigay ng liwanag sa maghapon. Oo, sa gabi ay dumarating ang dilim, ngunit nagsisilbi pa ring liwanag sa amin ang nakatanim ng unawa ng kanyang salita. Tulad sa bagay na glow in the dark, na kapag nababad sa liwanag, dumating man ang dilim ay nagliliwanag pa rin. Ang atin ba talagang katungkulan bilang Kristiyano ay ang sumama sa mas nakararaming kaalaman at magkampi-kampi sa piniling paniniwala? Wala na bang halaga sa atin ang tuklasin ang maraming katotohanan pa ng purong salita ng Diyos? Sinasara na ba natin ang ating puso at kaisipan sa doktrinang nakilala natin na kadalasan ay gawa-gawa ng tao? Wala na bang puwang sa atin ang salita ng Diyos upang tayo ay maituwid kung sakaling tayo ay nagkakamali? Oo, ako rin ay maaaring magkamali. Kaya nga't buong pagsisikap na kumakapit lang ako sa mga kwento ng mga naganap na sa Biblia. Upang magkamali man ako sa aking pangunawa, ay maituwid ako ng salita rin ng Diyos. Sana ay huwag tayong tumigil sa pagsasaliksik, sapagkat kung magkagayon na tayo ay tumigil na sa ating natagpuan, ituturing na natin itong ganap na katotohanan. At kung saan tayo ay huminto, atin na itong yayakapin at ipaglalaban. Sadyang nakabubulag ang kamalian, lalo't kung ito ay daladala pa ng taong ating piniling pagkatiwalaan. Na kapag nagkagayon, kahit nakadilat ang mata ay hindi na makakita. Nasaan ang tunay na pag-ibig sa Diyos? Kung inutos noon ng Panginoon ang pag-ibig sa kaaway, paano natin ito maipatutupad kung ang kahit kapatid ay hindi natin magawang ibigin sa katotohanan? Sapagkat nagiging bihag ng mga batas at utos ng ating simbahan, hindi na mamalayan sapagkat minsan ay hindi naman talaga natin sinasadya ang hindi makatotohanang pagkampi sa tunay nating Diyos.